Mga idol, uh, video ko lang tong aking bagong kaibigan. Mga idol, ito lumapit lang ito dito sa pintuan nung isang araw. Tapos uh, binuka ko lang yung kamay ko, tinapat ko sa kanya, tapos pumatong na din sa akin. Humapon sa kamay ko. Kaya dito na siya sa bahay. Akala ko noon maliit pa siya. Pero yun pala, ito pala talaga yung variety ng ibon na ito. Ganito siya maliit. Ang alam ko, uh, uh, baji rin ito eh. Pamilya to ng baji mga idol. Yan siya oh. Kulay abo yung kulay niya. Ang ganda niya tingnan. Masipag siya, malambing. Lahat ng mga kung ano nung kuryosidad nandiyan na sa kanya. Nginatngat niya na lahat yung mga ano ko dito, kaya nilinisan ko ito, ito mga ano, malinis na to eh. Mga idol, ito na lang yung natitira dito kasi nginangatngat niya, lalo pag guma. Nginangatngat niya. Tapos binili ko na rin siya ng pagkain niya. Ito yung pagkain niya mga idol, pakita ko sa inyo. Ayan. Nagbili na rin ako nito, ito yung pagkain niya. Sa mga sa mga darating na araw mga idol, ano, uh, ayan. Darating na araw mga idol, bibili ko siya ng ano, darating na mga sahod. Bibili ko siya ng kanyang uh, uh, hawla. Pero sa gabi ko lang siya i ano, sa gabi ko lang siya ihahawla. Kasi sa araw binibitawan ko talaga siya. Katulad nung ibon ko noon dati dito, yung kulay dilaw. Baji din yun, pero mahaba yung bundo, yung buntot nun. Tsaka meron siyang palong. Ito walang palong eh. Kulay abo siya. Sige mga idol. Mabait siya mga idol, mabait siya. Sige mga idol, dito na muna.